What's up mga kapuso? Ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik po na ganap dito po sa Abot Kamay na Pangarap na dapat po natin abangan bukas. Ngunit bago ang lahat ay mag-recap muna tayo mga kapuso. Nagkaroon nga po ng medical mission doon sa bilangguan na kung saan nga po ay doon na bilanggo itong si Moira, at ang Apex Medical Hospital nga po ang naging in charge sa medical mission na ito. Habang nagsalita naman si Moira sa entablado, sinabi nga niya na nagsisisi na siya sa kanyang mga ginawang kakasalanan. Ngunit hindi naman naniniwala ang mga tao doon, lalong-lalo na itong si Giselle. Kung kaya't sinabi nga niya dito kina Lynette at R J na alam nilang nagpapanggap na naman itong si Moira dahil nga mayroon siyang masamang binabalak. At dahil nga po sa uh, mayroon ding balak itong si Lotus na masama, kung kaya't nagkaroon nga sila ng pagkakataon upang sa ganun nga ay maging hostage ang lahat ng mga pumunta sa medical mission. Pumunta naman doon si Carlos, ngunit hindi pinapasok ng mga pulis dahil nga po wala siyang pangalan at hindi siya invited. At habang nga kasalukuyan ang palaro na kung saan nga po ay step dance ang nangyari at kasama nga si Annalyn na ang partner niya ay walang iba kundi si Doc Lyndon at si Lynette at R J naman. Habang tinitingnan nga si Joey sina Lynette at R J na sumasayaw, umiiyak naman ito kung kaya't dito na naman natinag ang kalooban ni Moira kung kaya't agad niyang linapitan si Lynette at itinulak nga ito. At dito nga nalaman ng lahat na puro kasinungalingan ang mga sinabi ni Moira sa entablado na ang sabi niya ay nagbago na siya at nagsisisi, ngunit hindi naman pala totoo yon. At dahilan nga po sa nagkakagulo na ang lahat, dito na nga po nagkaroon ng pagkakataon sina Lotus upang sa ganun nga ay i-hostage sina Doc R J kasama na sina Lynette at Annalyn. At agad naman nilang tinawagan si Giselle dahil nga gustong makausap ni Lotus ang kanilang pasyente na si Carla na anak pala niya ito. At ito nga ang sinabi ni Lotus dito kay Giselle na tatawagan niya after twenty minutes upang makausap nga ang kanyang anak. Ngunit kasalukuyan ngang inooperahan ang anak nitong si Lotus kung kaya't hindi sana pwedeng makausap ni Lotus ito kanyang anak. Ngunit nakapag-isip naman ang anak ni Giselle na siya na lang ang kakausap dito kay Lotus. Ngunit narinig naman ni Lotus ang usapan ng mag-iina Kung kaya't dito na nga galit na galit si Lotus at si Annalyn nga ang ginawang hostage. Oo mga kapuso, kawawa naman po ang mga staff ng Apex at sinabi nga ni Doc R J dito kay Lotus na tinulungan na nga sila, ngunit ganito pa ang igaganti. At ang sinagot naman ni Lotus ay walang ibang dahilan ng ginawa nilang iyon kung itong si uh, Giselle dahil nga gusto niyang makausap ang kanyang anak. At ano nga ba ang mangyayari dito kay Annalyn mga kapuso? Ito po ang mga dapat natin abangan bukas dito sa Abot Kamay na Pangarap. Sino kaya ang magliligtas dito kay Annalyn? Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!